So, ayun guys, ito yung nabili kong sombrero. Dahil nag-trip ako ng ano, bili. Naengganyo ako bumili ng sombrero.
25 lang. Ha?
Ngayon lang ako makapagsombrero ng ganitong klase.
25. Maganda to.
So, ang ganda niya kasi, oh, tingnan niyo.
Ano ka? 25. Ang sa same? Same same ada kulos.
Ayan. May design siya dito.
Ada ba? Same same.
Ayan. Unisex naman to siya.
Ay, ang cute na.
Ito ang presyo niya, 25 real.
Ito.
Pero, nakuha ko siya ng discount.
45 daw. Ate, di ba?
Bigyan niya ako ng discount.
45, 25.
Ayan. Gusto ko siya. Trip ko siya. Ito naman, gawa sa ano, gawa sa kaibigan natin.
Mahal naman, 45. Ay, maganda to, no? Itong pink. Bagay sa akin itong pink. Oo.
Ito, maganda to. Magandang kulay.
Lila yan, lila.
Trip ko siya.
Ha? Lila.
So, ito siya.
Yan.
Ayan. Ganda ba? Bagay sa akin to. Ganito kulay. Gusto ko ganito kulay. Meron pa siyang ano, meron pa siyang may kulay doon na kulay yellow. Trip ko din yung ano, kulay yellow. Pero ito muna yung binili ko kasi hindi ko naman gaano magagamit to. Kasi maisusuot ko lang to siguro pag nasa Pilipinas. Eh, pwede rin pala dito. Pwede ko rin suot pag lumabas ako pag namamalengke kami. So, meron ano, adjustan siya. Oh. Ayan. Pwede siyang paliitin. Nakuha ko na lang siya ng 15. 15 real. Dati siyang 25 real. Nakuha ko siya ng ano, 15 real. Ayan, adjust ko. Ayan. Masikip. Masikip masyado. Paluwagin ko. Maluwag konti. Ayan. Yan. Naengganyo ako sa mga sombrero doon. Kaya ako napabili. Ayan. Ganyan siya. Ah, ganda siya. Ganda yung kulay. Gusto ko siya. Saka yung design niya dito. Ayan. May design siya ganyan. Tapos, yan dito. Ah, yung dito pala, sa harapan. Yung yellow na kulay, hindi ko na ipakita sa inyo doon. Ah, wala siyang ganito. Ah, plain lang yung yellow doon, tapos meron siyang borda dito sa harap. Ah, maganda din siya. Type ko yung kulay niya. Ang kulay niya ang type ko, pero ang design niya, hindi ko siya gaano type ang design. Ito ang mas, ano ko, type. Ito may design dito. Tapos yung dito niya. Maganda siya. So, ito lang yung aking maipiplex, ang aking bagong sombrero. <laughs> Nagmo-model ako ng hot sauce kasi kakain na ako ng tinapay. Ayun, may tinapay ako. Tapos may binili pala akong ano, gulay. So, ito guys, yung binili ko. Doon lang naman kami sa ano, sa tabi-tabi, sa mga tindahan lang. Pero may ano doon yung boutique store. Ito binili ko. Bumili ako ng ano, pang salad. Kainin ko lang to mamaya. Mamaya ko kainin to pag uwi ko galing trabaho. At Ito lang kakainin ko. Diet ako ngayon. Simula na ako mag-diet nga pala kasi tumulobo na ako. <laughs> Tapos ito, pipino. Ayan, tapos ito lang yung kakainin ko mamaya, tinapay. Tapos yun, hot sauce. Tapos itlog. Yun, yun lang. Yun lang kakainin ko.